Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang genie ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I owe billions in debt, so I was forced to work for an evil God.
Paalala sa lahat, ang chapter na ito na ay ang huli. Alam ko, nabitin ko na naman kayo. Wala naman ako magagawa kundi maghintay na naman tayo sa bagong labas na chapter. Para update ka agad, maaari ka na mag-subscribe sa YouTube channel natin o mag-follow sa Facebook page. Salamat sa lahat na sumuporta, salamat talaga sa inyo. Maging sa YouTube man na subscriber. At sa Facebook page, subscriber. Hindi ko man kayo maisa-isa, ngunit taos puso ako nagpapasalamat sa suporta, kahit wala naman akong video na malalaan para sa inyo. Dahil gusto ko yung mga wala mang kakayahang magbayad ay makakapanood ng ating mga recap ng libre at walang pilitan na magbayad para sa subscription. Para lang mapanood ang isang video, kaya lahat ng video natin open sa lahat, nagbayad man o wala. Ngunit sa mga handang nagbigay para sa ating channel, yan ay kusang loob ng ating mga supporter. Dahil alam din nila, tayo ay tao lang din, kumakain din. Hara! Lahat shout out sa inyo.
Humarap si Chen sa pinuno ng mga halimaw, habang ang tatlong iba pa ay nagkukubli sa likuran nito, umaalingawngaw ang dagandong ng kanilang mga yabag sa basag na lupa. Mula sa di kalayuan, hindi napigilan ni Suhan ang mapatili, tinig na puno ng pagkabahala, ngunit ang kanyang sigaw ay agad nilamon ng alon ng enerhiya na bumabalot sa paligid ng binata. Sa kabila ng takot, pinili niyang manahimik, alam niyang bahagi pa rin yun ng pagsusulit, at kung yun ang nais ng estudyante, wala siyang karapatang pigilan ito, kahit pakapalit ay ang buhay ng binata.
Samantala, ang archer ay tumitig lamang, malamig ang mga mata ngunit may tiwalang nakaukit sa kanyang mukha. Batid niyang hindi basta-basta gumagawa ng padalos-dalos na hakbang si Chen. Sa likod naman, marahang nagsalita ang manggagamot, nanginginig ang tinig habang sinasabing sana'y huwag niyang pilitin ang sarili, ngunit sa katahimikan ng binata, malinaw ang desisyon, wala siyang balak umatras. Isa-isang sinuri ni Chen ang mga kalaban, mula pa lamang sa alab ng kanilang mga aura, ramdam niyang malayo ang agwat ng lakas nila sa kanya. Kung wala ang demonic armor na bumabalot sa kanyang katawan, tiyak na isang hampas pa lamang ng mga ito ay sapat upang durugin siya, ngunit ang nakapagtataka, ni katiting na takot ay wala siyang nadarama. Sa kanyang isipan, ang mga halimaw na ito, kahit gaano pa kalalaki o kabangis, ay walang sinabi kumpara sa nilalang na matagal nang nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Isang dagandong ng alulungang pumanat sa hangin, hudyat ng simula. Sa isang iglap, dumambang sabay ang dalawang elite wolves, mabilis na parang kidlat, ginamit ni Chen ang pambihira niyang pakiramdam upang umiwas sa unang pag-atake, at sumiklab ang sagupaan, ang lupa ay nabiyak sa bawat pagtama ng kanilang mga kuko at kamao. Mula sa malayo, napatigil ang mga babae sa takot at pagkamangha, isang baguhan na may ranggong E, humaharap ngayon sa apat na halimaw na nasa antas ng mga lord. Hindi nila alam kung dapat ba silang humanga o mangamba, alam nilang hindi lahat ng tangke ay ganito kalakas, sa katunayan, ang kanilang kapitan ay patunay ng kabaligtaran. Pinagmamasdan din ng tagasuri ang labanan, hindi makapaniwala sa nasasaksihan. Noon lamang siya nakakita ng isang tao, lalo na isang baguhan, na kayang makipagsagupaan sa ganitong antas ng walang sandata, gamit lamang ang sariling katawan. Sa isip niya, may mga bulong-bulungan ukol sa mga orakulong pinagpala ng pambihirang potensyal, mga nilalang na kayang pumatay ng Lord-level monster mag-isa, ngunit ito, ito ang unang beses niyang nakakita ng isa sa harap niya mismo. Sa gitna ng labanan, patuloy na nagmuni si Chen, ang bilis ng mga higanteng asong bato ay halos kapantay ng kanya, isang kalaban ay kaya pa niyang harapin, ngunit apat ng sabay-sabay, ibang usapan na yun, alam niyang hindi siya maaaring magtagal, dahil unti-unting nauubos ang kanyang lakas, sa isipan niya ay nagpasya siyang tapusin agad ang pinuno. Bumigwas siya, tumalo ng mataas, at buong lakas na ibinagsak ang kamao sa ulo ng Rock Wolf King, umalingawngaw ang tunog ng bakal na sumalpok sa bato, ngunit hindi ito nabasag. Sa halip, isang malamlam na liwanag ang kumislap sa balat ng halimaw, nagsimula itong maghilom, ginamit ng hari ang kapangyarihang tinatawag na stone armor, na agad nagbura ng anumang pinsala. Napasimangot si Chen, alam niyang hindi siya makakapagtagal sa ganitong sitwasyon, kung hindi niya mabubutas ang baluti ng halimaw, mauubos siya bago pa man ito mabuwal. Sa kabilang dako, lihim na nakamasid si Leroy, ang dati nilang kapitan, nanlaki ang mga mata nito, hindi makapaniwala sa kanyang nasasaksihan, isang baguhan, isang walang ranggo at walang sandata, ang humahamon ngayon sa apat na halimaw na kahit siya ay hindi kayang harapin.
At habang patuloy ang labanan, ang lupa ay umuuga, ang alikabok ay sumasayaw, at ang katahimikan ng rift ay napalitan ng mga alulong ng bangis at hampas ng kapangyarihan. Si Leroy ay halos hindi makapaniwala sa kanyang nakikita, isang baguhan na rank E, humaharap sa apat na Lord Wolves, at hanggang ngayon ay buhay pa rin, hindi niya maipaliwanag kung paano yun posible, ngunit kalaunan ay nagbago ang kanyang isip, kung kaya ng isang rank E na makipaglaban sa mga halimaw na yun, ibig sabihin ay mahina lamang ang mga ito, kaya dapat ay kaya rin niya. Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang espada, kumbinsidong kung siya mismo ang papatay sa mga ito, lalo na kung mapatay pa niya si Chen sa aksidente, siguradong masisiguro niya ang kanyang kinabukasan bilang kapitan ng koponan. Sa isang iglap, sumugod siya ng buong lakas. Ngunit bago pa man tumama ang kanyang espada, bahagyang lumingon si Chen, tinabig ang espada ng hindi man lang tumitingin, at may mapanuksong ngiti, sakto ang oras, aniya, sabay talon palayo, eksaktong sandali ring umatake ang isa sa mga halimaw. Agad na inaktiba ni Leroy ang kanyang enhanced defense, ngunit walang silbi ito. Sa isang hampas, durog ang kanyang kalasag at naglaho siya sa ere, tumilapon hanggang sa bumangga sa pader. Samantala, sinunggaban ni Chen ang espada na umiikot pa sa ere, huminga siya ng malalim, saka mariing sinabi. Elalan ko ang lahat ng kaluluwa sa aking liksi. Agad na nilamon ng sistema ang eight hundred souls, at mula sa antas na Agility zero, tumaas ito sa Agility lima, muling umilo ang kanyang katawan, isang bugso ng di maipaliwanag na kapangyarihan ang bumalat sa kanya. Aktibo ang bagong kakayahan, Divine Speed, sa isang kisap mata, naglaho siya sa paningin ng lahat, ang kanyang pag-atake ay kasing bilis ng kidlat, at sa isang iglap, napugutan ng ulo ang unang halimaw, nakamit niya ang seven hundred fifty souls. Habang gulat na gulat ang lahat, hindi siya tumigil, muli siyang sumugod, at sa loob lamang ng ilang segundo, nasawi rin ang ikalawang lobo, panibagong seven hundred fifty souls. Sa di kalayuan, napatitig si Suhan, hindi makapaniwala sa bilis ng lalaki, ngunit sa oras ding yun, nakita nilang sinubukang umatake ng higanteng Wolf King, itinuon ng halimaw ang tingin sa kanilang grupo, kay Leroy na walang malay, at umatake ito upang lamunin sila. Mabilis na inihanda ng archer ang kanyang pana, hindi kami basta-basta, sigaw niya, sabay pinakawalan ng isang malakas na atake na nagpaurong sa halimaw. Ngunit bago pa ito makabawi, muling lumitaw si Chen, sa isang tuloy-tuloy na galaw, napiles sa dalawa ang katawan ng halimaw, lumitaw ang tala ng sistema, total souls gained, dalawang libo dalawandaan at animnapu. Ngayon, tanging ang Wolf King na lamang ang natitira. Nagpasya si Chen na gamitin ang naipong mga kaluluwa, gumugol siya ng two thousand souls, at tumaas mula rank E level six tungo sa rank D level one. Sa sandaling yun, isang napakalakas na enerhiya ang bumalat sa buong lugar, ang mga babae ay napaatras, nanginginig sa presensya niya. Isang mensahe ang lumitaw sa harap ni Chen, mas mahigit, ang tagapagdala ng autoridad ay nakamit ang rank D na tuklasan mo ang iyong potensyal, ang abyss.
Ang kakayahang iyon ay nagbibigay daan sa kanya upang tawagin ang isang demonyo mula sa kailaliman. Dahil natupad na niya ang kanyang layunin, ginantimpalaan siya ng sistema ng isang eksklusibong kakayahan, Touch of Death. Agad niya itong ginamit, mula sa anino, apat na madidilim na tentacle ng Death God ang bumangon mula sa lupa, dumakma sa Wolf King, winasak ang katawan nito, at bago pa ito makasigaw, pinugutan na ito ng ulo sa isang iglap. Tahimik ang lahat, tanging ang pag-alingawngaw ng kanyang mga yapak ang naiwan, tanda ng isang rank E na humamon sa imposible, at lumabas na isang rank D Abyssal Holder.